Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa ikalabing isa ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, Aries, ang iyong likas na kakayahang magbigay liwanag sa anumang espasyo na iyong pinapasok ay mas lalong tumitingkad sa ilalim ng maalab na enerhiya ng Leo. Ang iyong presensya ay may kakayahang magbigay inspirasyon, at ang iyong lakas ay nagdadala ng init at sigla sa mga taong nasa paligid mo. Habang ikaw ay dumaraan sa bawat sandali ng araw na ito, subukan mong mapansin kung paano ka nakakaapekto sa iba, paano nagbabago ang kanilang enerhiya kapag naroroon ka, paano sumisigla ang kanilang pananaw sa buhay sa pamamagitan lamang ng iyong presensya. Ang iyong positibong impluwensya ay maaaring maging isang ilaw na gumagabay hindi lamang sa iyong sariling landas, kundi pati na rin sa landas ng iba. Ito ang araw kung kailan mo maaaring gamitin ang iyong natural na sigla upang ipalaganap ang mabuting enerhiya sa paligid. Maging mas bukas sa mga taong nangangailangan ng iyong inspirasyon at hayaang ang iyong init ay magbigay ng ginhawa sa kanila. Ang koneksyon sa ibang tao ay may mas malalim na kahulugan para sa iyo ngayon. Ang pakiramdam ng pagiging bahagi ng isang mas malaking enerhiya, ng isang mas malawak na web ng ugnayan, ay mas matindi kaysa karaniwan. Hinihikayat kang makisali, makinig ng taos puso, at hayaan ang iyong sarili na maging bahagi ng makabuluhang pag-uusap. Ang bawat pakikipag-ugnayan na iyong mararanasan ngayon ay may potensyal na magdulot ng pagbabago, maaaring magbigay sa iyo ng isang bagong pananaw, magturo sa iyo ng mahalagang aral, o magbigay ng inspirasyon na hindi mo inaasahan. Hindi mo kailangang magpanggap o baguhin ang iyong sarili upang makisama. Sa halip, ipakita mo ang iyong tunay na damdamin at hayaan mong ang katotohanang ito ang maglapit sa iyo sa mga taong tunay na nagmamalasakit at nakakaunawa sa iyo. May isang natatanging enerhiya ng paggalaw na pumapaligid sa iyo ngayon, Aries. Huwag mong pigilan ang sarili mong sumabay sa agos nito. Ang enerhiyang ito ay hindi lamang tumutukoy sa pisikal na aktibidad kundi pati na rin sa daloy ng emosyon at ideya. Hinihikayat kang maging mas bukas sa pagpapahayag ng iyong nararamdaman, sa pagsasalita ng iyong isipan, at sa pagtanggap ng damdamin ng iba.
Kapag binuksan mo ang iyong puso at isip, matutuklasan mo ang lalim ng mga damdaming matagal nang naghihintay na marinig at maunawaan. Minsan, ang tanging kailangang gawin ay ang pagpapalaya ng mga saloobin upang mapagtanto mo kung gaano karami ang nagmamalasakit sa iyo. Ang pagtanggap ng iyong sariling damdamin ay isang hakbang patungo sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Sa bawat ugnayang bubuin mo ngayon, hayaang maramdaman mo ang mahika ng tunay na pakikinig. Hindi lamang ito tungkol sa pagsasabi ng iyong opinyon, kundi sa pagbibigay ng puwang para sa iba na ipahayag ang kanila. Ang iyong kakayahang magbigay ng ligtas na espasyo para sa mga pag-uusap ay maghahatid ng lalim sa iyong mga relasyon. Magtiwala na ang iyong presensya ay may kapangyarihang magbigay liwanag sa landas hindi lamang ng iyong sarili, kundi pati na rin ng iba. Ang pag-unawa at pagtanggap sa perspektiba ng iba ay maaaring magbukas ng bagong pintuan ng kaalaman at pakikisalamuha. Huwag matakot na magbigay ng kaunting bahagi ng iyong sarili sa iba. Ang koneksyon na ito ay maaaring maging pundasyon ng mas matibay na samahan sa hinaharap. Dahil sa impluwensya ng Leo, ito rin ay isang perpektong panahon upang bigyang pansin ang iyong pisikal at espiritual na kalusugan. Ang paggalaw ng iyong katawan, maging ito man ay isang mabilisang paglalakad, isang masiglang ehersisyo, o isang sayaw na nagpapalaya ng iyong enerhiya, ay makakatulong upang mapanatili ang balanseng enerhiya sa iyong buong pagkatao. Ngunit higit pa sa pisikal na aspeto, ito rin ay tungkol sa pagpapakawala ng anumang bigat na maaaring namuo sa iyong kalooban. Ang bawat hakbang, bawat galaw, at bawat paghinga na iyong ginagawa ay isang paalala ng iyong kakayahang maramdaman ang ganda ng mundo sa paligid mo. Ang pagsasanay sa mindfulness, yoga, o simpleng pagmumuni-muni ay maaari ring makatulong sa iyong panloob na kapayapaan. Kapag natutunan mong pakawalan ang mga tensyon at alalahanin, mas magiging malinaw ang iyong isip at mas magiging matatag ang iyong loob sa mga pagsubok na darating. Sa mas malawak na perspektibo, ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay isang patuloy na paggalaw. Hindi natin maaaring ipagpaliban ang ating mga pangarap, hindi natin maaaring iwasan ang ating mga damdamin, at hindi natin maaaring ipagkait sa ating sarili ang pagkakataong lumago at sumulong. Anuman ang iyong nararamdaman ngayon, anuman ang mga pagsubok na maaaring dumaan, tandaan na ito ay pansamantala lamang.
Ang pinakamahalaga ay kung paano mo pinipili ang pagtugon sa bawat pagkakataon, kung paano mo pinipiling yakapin ang bawat sandali ng may pananabik, pagmamahal, at lakas ng loob. Ang bawat hamon ay isang oportunidad upang patunayan sa iyong sarili na kaya mong lampasan ang anumang hadlang. Kapag natutunan mong magtiwala sa iyong sarili at sa proseso ng buhay, mas magiging maaliwalas ang iyong paglalakbay. Para sa iyong maswerteng elemento ngayong araw, subukang isuot o isama sa iyong espasyo ang kulay kahel at pula, mga kulay na sumisimbolo ng sigla, tapang, at inspirasyon. Ang iyong maswerteng numero ay walo, labing-anim, at tatlumpu't dalawa. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon o bilang inspirasyon sa iyong mga layunin. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o paglalagay ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong lakas at kumpiyansa sa buong araw. Para sa iyong maswerteng gawain, humanap ng paraan upang ipahayag ang iyong enerhiya sa positibong paraan. Subukang mag-ehersisyo, sumayaw, magsulat, o lumikha ng isang bagay mula sa iyong puso. Huwag mong hayaang maipit sa loob mo ang enerhiya na maaaring magdulot ng inspirasyon hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa iba. Ang malikhaing pagpapahayag ay isang mabisang paraan upang maibsan ang anumang bigat na iyong nararamdaman. Sa pamamagitan ng paglikha, ikaw ay hindi lamang nagbibigay laya sa iyong damdamin kundi nagbubukas din ng pinto sa mas positibong pananaw sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang lahat ng iyong naranasan. Ano ang mga bagong bagay na natutunan mo? Ano ang mga koneksyon na iyong pinatatag? Ano ang mga inspirasyong bumalot sa iyong puso? Yakapin ang mga aral ng araw na ito at gamitin ang mga ito bilang hakbang patungo sa isang mas makabuluhang kinabukasan. Tandaan, Aries, na ikaw ay isang apoy, isang ilaw na hindi madaling mamatay. Sa bawat araw, may pagkakataon kang ipakita ang iyong tapang, ipahayag ang iyong pasyon, at ipagdiwang ang buhay ng buong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.